Paano malaman ang nang i-stalk sa inyong TikTok application or sa inyong TikTok account? So punta lang tayo sa may TikTok application. Dito na kayo sa pinakamismong account nyo. So ayan, paano nga ba makikita ang nang i-stalk or tinitingnan ang inyong account? So ayan. Kasi yung iba kapag nang i-stalk sila, nakakakita sila ng video, ayan, yung mga tutorial, kaya naman ini-stalk para maka-discover pa sila ng panibagong tutorial. So ayan, turo ko na sa inyo kung paano malaman ang nang i-stalk sa inyong TikTok account. So ayan, dito sa may taas nito, ayan, yung parang parang footstep na nakalagay dyan. Ayan, kalapit nitong nasa uh, parang ano, kalapit nitong share button. Ayan, click nyo lang ito. At once na maklik nyo na, ayan, makikita nyo na kung sino-sino yung mga nang i-stalk sa iyong account. Ayan, taga iba't ibang lugar ito guys. Ayan, yung mga nang i-stalk sa akin, ayan, ang dami. Kasi ang ginagawa nating video sa TikTok is puro tutorial. Ayan oh, dami. So ganun lang kadali malaman kung paano makita ang nang i-stalk sa inyong TikTok account or TikTok application. So yun guys, ganun lang kadali. At kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-hit ang notification bell para sa mga susunod na video like this.